Ah,
Ano 'yan?
business natin.
Ay, oo nga 'no.
<laughs> So ayan mga bata helmet, buy na kayo ng ating Nutty World by BH.
<laughs>
Sariling brand po natin to ng mga kamanian, mga kutkutin, di ba, videographer? Hindi, yes, buy local.
Support local.
Hindi lang po mixed nuts, meron tayong trail mix. Ang dami niya, no? Meron tayong combination ng hubad at may saplot. Meron din tayong roasted nuts. Meron din tayo nung ano, no, walang garlic. Yung roasted nuts lang talaga.
Mm.
So, marami yan mga kabata helmet. I-check nyo na lang po ang aming FB page na Nutty World by BH. At, di ba, videographer?
Hmm.
Sa bawat pagbili nyo ng mga produkto natin, videographer, marami po kayong matutulungan ng mga kababayan natin.
Hmm. Yes.
Alam nyo naman mga kabatang helmet, sa mga racket natin, kinukuha yung mga funds sa mga itinutulong natin.
<chuckles>
Kagaya kagabi, may pinakain na naman po kami ni videographer. Diyos ko, yung batang, ang tawag nga ni videographer doon, Santo Niño, kasi biglang nawawala kapag pinapakain mo.
Hmm. <chuckles> Parang asan na?
Kaya, ayun, nako, sa'yo kuya. Nako, sana mag-aral ka, di ba, videographer? Para naman, ano, hindi habang buhay na palaboy.
Oo nga, eh. Hmm.
Pero ayun nga mga kabatang helmet, magbabalita at mag-update lang po kami about sa ganap ni VP Leni. Nagkaroon po ng workshop. Ayan o. O diba mga kabata helmet, ganyang klaseng leader dapat ang meron ang bansang Pilipinas.
Oo naman.
Yun talagang may continuing education, continuing learning through workshops, seminars, diba?
Oo. Hindi yung may nagaganap, lumilipad sa kabilang bangir.
Yes! At nagko-concert pa, o diba?
Oh.
Yan yung talagang masasabi ko na leader. Kasi videographer, hindi siya yung parang nagiging stagnant lang sa isang ano, kaalaman.
Hmm. Mm.
Talagang araw-araw, it's a learning process, araw-araw may natututunan na pwedeng i-apply doon sa pagsiservisyohan niya.
Oo. Oo.
Di ba, videographer?
Mm, oo, tsaka hands-on, hindi siya hands-off.
O yan ang maganda, hands-on. Yes, at talagang naka-immerse. Kaya talagang kahit anong mangyari, alam ni VP Leni solusyonan agad if ever na may mag-erupt, di ba, videographer, na mga sitwasyon.
Oo. Oo, hindi yung 'pag tinanong mo, "Anong meaning po niyan?" "Ano?"
So, parang may kilala ko niya.
May kilala ka niyan?
Pero balita ko, may nagpakain daw ah. Sa mga senador ah.
Ay, oo.
Magkano naman yan?
Doon sa magandang bahay?
Naku naman, yan tayo.
Sa bahay luho? Ay, yes!
Ano? Ay!
Ay, sa bahay, ay, sa buhay luho.
Pahingahan,
Ay,
pahingahan. Pero ayan nga.
pahingahan na luho. Ay.
Pero ayan nga mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi nyo dyan, no? About sa ginagawang mga workshop, seminars ni VP Leni, ha? Grabe yan. At saka talagang nag-iikot si VP Leni para makita yung sitwasyon sa bawat purok, sa bawat sityo.
Di ba?
Grabe talaga, videographer. Kaya napakaswerte talaga ng Naga.
Tsaka, oo. Tsaka meron siyang mga ano, 'di ba, mga partner.
Napakaswerte ng Bicol. Videographer, mga private companies, private sectors.
Mga private, 'di ba?
Yes. So, ayan mga bata helmet, kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni videographer. Oo nga pala mga batang helmet, itong Natty World by BH, tingnan nyo naman, selyadong selyado yan.
Yes, may safety seal.
May safety seal at merong, oh, diba?
Pero safe kayo.
And mabigat yan, videographer. Talagang tamang timbang.
Eh, yan po kasi ano, kanina pa namin kinukutkot.
Malapit na maubos eh.
Boss.
Nako mga bata helmet, ito yung hindi ito tinimbang ngunit kulang.
Ah.
Ito yung tinimbang ngunit sobra.
At
O, diba? Kaya, doon sa lahat ng mga gusto mag-resell, open tayo dyan. And doon sa lahat ng mga gustong pagregalo, ipadala sa balikbayan, di ba?
Oo. Oh, yes.
Pwedeng-pwede mga bata helmet. Kaya, mag-PM lang po kayo sa ating FB page, Natty World by BH, or mag-PM lang kayo sa akin, Batang Helmet, sa aking personal account. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Patan!
Ang Presidente Leni Robredo!
Ay! Nino Bredo!
Audio Jungle.